Pero napaka-obvious naman po <clears throat> ang kanyang sinabi kanina dun sa Blue Ribbon Committee. Sabi niya, if I may quote, well if I may, kumari ko siguro i-commento, siguro kung yung na-police cases ay e nauwi doon, halip na absuelto ay e kulong, e baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot. Those were the words of uh, Senator Kiko Pangilinan. Sino bang pinatatamaan niya? Sino bang pinatatamaan mo? No, that's recognized. It is just a manifestation, Mr. President. <coughs> I am not availing <laughs> with the privilege. Hour. Mr. President, <coughs> I cannot, in good conscience, let the remarks made earlier by our colleague, Senator Francis Pangilinan, during the Blue Ribbon Committee pass without rebuttal. His comments, while not naming us directly, were laced with insinuations, clearly aimed at me and former Senator Bong Revilla, in the legal ordeals I have already faced, with due respect, such statements are not only unfair; they are malicious and utterly uncalled for. Mr. President, let me put on record: Hinarap ko po ang is akin. Dumaan sa mahabang panahon ng paglilitis, at pati na ang mabigat na stigma na idinulot nito. Hindi lamang sa akin, kundi maging sa mga miyembro ng aking pamilya na taon ding nagtiis ng pangungutya, pangmamaliit at panghusga. Sa huli, napatunayan na walang sapat na batayan ang mga ipinukol sa akin ng mga akusasyon. Hindi ko kailanman nanaisin na pagdaanan nito Sino man sa aking mga kasamahan dito ngayon. Mr. President, the courts have spoken with finality. To cast doubt on these decisions is not only an insult to me personally, but a dangerous affront to the judiciary. It undermines the very foundation of our justice system and erodes public trust in due process. Ginong Pangulo. hindi ako tutol sa si sinasagawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Ngunit, hinding-hindi ko pa na ang kasulukuyang issue ay gamitin upang idikit muli sa akin ang mga maling paratang at sadyang impluensyahan ang opinyon ng publiko. Ang mga kasong may kinalaman sa PIDAF ay naresolba na ng Korte matapos ang masusing proseso ng batas. To insinuate otherwise is nothing less than an attempt to rewrite history and to malign the integrity of the judicial process. I urge my colleagues to exercise prudence, fairness, and much of all, respect. I too deserve to be heard and to defend myself, whether in this August chamber or before any court of law. I am more than ready to dismantle the baseless lies being peddled in the Blue Ribbon Committee, come hell or high water. And I will not allow discredited, discredited narratives to be weaponized for political grandstanding. I will not allow my honor, hard earned and vindicated by the courts, to be sullied by careless remarks. And I hope the Committee, the Blue Ribbon Committee, will expunge from the record such malicious and unwarranted remarks that serve no purpose but to malign and mislead. Thank you, Mr. President. Thank you, Senator. Majority Leader? Senator Francis Pangilinan is recognized. Thank you, Mr. President. Uh, just a very quick manifestation. Uh, for the record, there was no intention. Uh, of maligning any individual uh, in the manifestation we said earlier during the committee hearing of the Blue Ribbon Committee. Wala pong uh, personalan, gaya ng nabanggit ng uh, mabuting senador, wala po tayong pinangalanan. Humihingi tayo ng uh, unawa. Uh, dahil uh, bago pa nung hearing na yon, tayo po ay humurap sa uh, judiciary. At doon din na pag uh, tinalakay at pinag-usapan ang problema ng uh, conviction rates, uh, particular ng Sandigan Bayan, Uh, Forty-seven percent ang conviction rates ng Sandigan Bayan. Uh, ibig sabihin, sa bawat dalawang kaso, uh, isa absuelto. Uh, that was the context, Mr. President, of uh, uh, our manifestation earlier. There was no intention of maligning any uh, senator with that manifestation. For the record, Mr. President, and again, humihingi tayo ng unawa kay Senator uh, uh, Jingoy Estrada, wala pong personalan yung ating earlier uh, manifestation. I hope uh, he will understand. Thank you, Senator uh, Francis Pangilinan. Majyote. Mr. President, yes, you, you may. may respond. Ang sabi niya po, ang sabi po ni Senator Pangilinan, wala ho siyang binanggit na pangalan. Pero napaka-obvious naman po <clears throat> ang kanyang sinabi kanina doon sa Blue Ribbon Committee. Ang sabi niya, if I may quote, well, if I may, kumari ko siguro i-commento, isiguro eh, kung yung na-police cases, eh, nauwi doon, halip na absuelto, e eh, kulong eh baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot Those were the words of uh, Senator Kiko Pangilinan Sino bang pinatatamaan niya Sino bang pinatatamaan mo 'di ba It's very obvious that I was being alluded to Remember Mr. Uh, Senator Pangilinan that I was acquitted by the by the court Are you questioning the the decision of the court acquitting This representation, you are a lawyer. I'm not. I shouldn't be. You shouldn't be talking that way. You are undermining the judicial process in our country. You being a member of the bar. Thank you, Mr. President. Yes, minute for Swinton. Joint leader. Yes, oh very session is suspended. Yes, suspended. Nakakabahala po. Natila nagpaparating na maari nating tabi ang umiiral na batas upang magbigay daan sa ikasisiya ng taong bayan. Bagamat lubos ko pong nauunawaan ang pangingibabaw ng kalooban ng taong bayan, meron po tayong mga demokratikong mekanismo upang isakutuparan ito. Isipin natin ang posibleng maging epekto nito sa ating mga komunidad, lalo na po sa mga lugar na matagal na pong pinagsisikapan, itaguyod ang kapayapaan at kaayusan. Halimbawa na lang po sa Mindanao, patuloy po tayo na nagpapaalala sa ating mga kababayan doon na sumunod sa batas, na ang batas ay para sa lahat. Ang batas ay hindi hadlang sa kalayaan. Ito ang saligan ng isang sibilisado at maayos na lipunan. Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon, nagtatakda ng ating mga karapatan, at ang nagpapanatili ng kapayapaan. Bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas. Hindi ang unang lilihis. Hindi din natin dapat ipagsapalaran ang tiwala ng mamamayan sa ating mga institusyon at makibahagi sa pagpapalabo sa hangganan na tama at maling gawi sa tuwing may matinding suliranin na sumusubok sa ating diwa bilang isang nasyon. Kaya buong puso po akong nakikiusap, nananawagan sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga kasama po sa kapulungan ito. Hindi po pare-pareho ang sitwasyon natin. Hindi po pareho ang Luzon sa Visayas sa Mindanao. Meron po mga katulad natin na umiikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin. Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend talo. Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring maisakatuparan ng alinsunod sa balangkas na makaturungang pag-iiral ng batas. Yun lamang po. Maraming salamat po.